May thirty, two thousand twenty-three, nang sabay-sabay nating nagustuhan ang matamis na NegoSuccess story ng Gusto Banana Chips. Nasa maikling panahon ay nagawang mapasok ang mga malalaking supermarket at convenience store. Kaya naman ating makakasama via Zoom ang Presidente at C E O ng PROPACK Asia Corporation na si Mister Fernan Harold Paylago. Good morning po at welcome back po sa show. Kamusta po yung mga developments after po ng guesting ninyo dito sa Pro Pinoy?
Well, ang maganda is uh, after ng guesting is uh, nag-gain kami naman ng uh, sales between ten to fifteen percent. And thank you, thank you very much for the uh, privilege ng exposure and advertisement. It really helped us a lot.
Wow, ten to fifteen percent. Mm-hmm. Nag-increase ang sales. Ito po naka-flash sa screen, sir. Magkano po ang isang jar na ganyan?
Ah, uh, depende sa Landers. Magkano three jar?
Nasa, nasa Landers na.
Nasa Landers na.
Big time, real time na ito eh. Nasa Landers.
Ah, yes, yes.
Depende sa grocery, supermarket.
Actually, it's, uh, hindi ko masyadong kabisado because of my, yung daughter ko kasi ang in charge para sa mga, sa marketing.
Pricing. Mm-hmm.
So, but basically, may mga, mga two hundred plus ang isa.
H- hindi ka ba nakumbida ni Pearl Parmalee para sa U S market?
Ah, na-invite kaya lang I have to, uh, yung I need to renew my uh, U S visa since two thousand five pa kasi yung last ko na ano nung visa.
So, h- hindi ka ba nag- nag-export doon sa U S?
Meron na akong konting consolidator na nag-try ng mga pa two hundred, two hundred cases. So hopefully uh, this year hanggang next year eh, mag-increase na yung aming mga sales. Although tumataas na yung sales namin doon.
So, um, uh, available ka na doon sa mga Filipino supermarkets like uh, Pical. Meron doon, Filipino supermarket yon.
Um, mer- merong mangilan-ngilan but uh, we also have a meeting na hopefully by first week ng uh, November from the U S uh, na interested to ano to have our product sa kanilang ano sa kanilang additional uh, ano commodities na ano mga binebenta sa U S. So additional uh, buyer na interested. Hopefully ma-close din namin yung deal.
Yan.
Ah, tanungin kita, ah, hindi ka ba naman problema sa supply ng ano, banana?
Banana.
Mm, ngayon hindi masyado, pero pagka usually pagka binagyo kami, doon kami nagkaka-problem kasi mahina sa bagyo ang uh, ang banana. So we need to outsource sa ibang mga lugar. We also have inquiries sa export.
Ah, problem lang talaga malaki ang volume ng export. So ideally, parang kailangan you have to put up additional factory from uh, other uh, area like sa Mindanao para lang ma-meet yung other demands.
Sa ngayon po ba, saan po tayo kumukuha ng banana, ng supply ng banana? Saba.
Ah, ngayon existing sa Mindoro yung aming ano, yung planta at saka ano, yung aming ah, source ng saging.
Mindoro, ma- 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 malawak ang plantation dyan sa Mindoro eh.
Yes, yes, yes.
But uh, pag uh, mag-export ka na, baka kukulangin ka.
Ang
Uh, so you need a plantation like the one in um, in Mindanao na talagang uh, ten thousand hectares, uh, five thousand
Mindoro.
Yes,
hectares. Kaya lang ibang variety naman kasi yun sa Mindanao. Ang tawag noon is uh, table uh, banana, is Cavendish.
yes,
Uh, kaya hindi po pwede sa ano, kasi yan, saba ang ginagamit
yes,
Oo, saba.
natin. Saba.
yes, saba. Saba.
Uh,
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.